Pero kami mismo sa embassy at saka DFA, hindi namin magagarantiya yan. Pero yun ang sinasabi sa kanila investigators na mapapalaya sila in time at hindi kakasuhan.
Mhm.
So sana ganun, no? Ito po yung palagi nilang inuulit-ulit, no? Wala silang balak manggulo. Gusto lang nila mag-party, mag-celebrate, no?
Mhm.
At hindi naman political rally to. Kaya nga peaceful. Kaya yun ang katwiran nila. At
Mhm.
hindi maganda na nagkaroon ng misunderstanding daw. At kaya nandiyan yung abogado natin. Kailangan lang alam na natin na yung mga kababayan natin, alam nila napaka-stricto pala ng Qatar na kahit na hindi naman unruly yung kanilang celebration or gathering, hinuli pa rin.
Mhm.
Ang problema kasi nasa internet eh.
Aha.
Ina-advertise na to. Pero sa internet mismo sa invitation, pinaalala nila yung mga kababayan natin na huwag magdala ng mga placards, gano'n.
Mhm. Mhm.
Parang nga hindi magkagulo. Pero may iba nag-t-shirts na dugong, ganyan, sila yung hinuli.
Mhm. Mhm, mhm.
So, it's a lesson for us. Pero we're still working para ma-release sila day by day. Meron tayong updates from the embassy. At least one of them may expired visa na.
Mhm.
So, maaaring ang labas niyan, kahit na palayan, papauwiin. So, sana yung mga iba hindi papauwiin.
Ah. Bukod po sa legal assistance, Usec De Vega, ano pa yung tulong ang naipapaabot po ng ating pamahalaan dito nga po sa mga kababayan nating naaresto?
Tapos may moral support dahil palagi silang pinupuntahan. Kung meron sila kamag-anak niyan mismo sa Qatar na kailangan kupkupin dahil walang pera, pwede namin bigyan ng financial assistance. Ang importante, pag may na-deport dyan, at sana wala, sinusubaybayan yan dito ng all of agency approach.
Mhm.
Eh. Nandiyan ang DMW, OWWA, DSWD, at saka DOH. Usually, pag may nare-repatriate o nade-deport,
Mhm.
sinecheck ano yung mga pangangailangan nila para magkaroon ng reintegration dito, magkaroon ng ibang trabaho, or kung kailangan nila mag-abroad ulit, gagawing legal.
Mhm.
Yun ang importante na maging legal. So, nandiyan lahat. Paalala lang sa mga kababayan natin, sumunod sa patakaran. Kasi may nagsasabi, embassy nagpahuli. Hindi po totoo. Or pinagbabawalan namin. Hindi kami, yung government ng Qatar.
Mhm.
Isa pa pwede namin gawin, kasi lahat ng mga OFW na umaalis ng bansa, meron silang seminar sa ginagawa ng OWWA, ng POA, o DMW na ano to, yung hinahanda sila.
Mhm.
So, para sa buhay abroad, kultura yan.
Sa kultura at mga Mhm.
We will have to now emphasize more yung politics na may mga bansa ayaw ng rally. Singapore, ganun.